Arestado naman sa magkahiwalay na operasyon ng mga nanay na binubugaw umano ang sariling mga anak. Nakikipagrelasyon muna ang mga magulang sa mga dayuhan bago ialok ang kanilang mga anak. Nagbabalik si Elaine Fulgencio.
Nag-iiyakan ang mga batang yan ng arestuhin ng mga ahente ng N B I Human Trafficking Division ang kanilang mga magulang sa loob ng kanilang bahay sa Angeles, Pampanga. Ayon sa N B I, nakatanggap sila ng impormasyon na ibinubugaw ng mag-asawa ang kanilang mga anak online. Walong bata ang nasagip, apat ang ibinubugaw sa mga parokyanong foreigner. fifty dollars o halos tatlong libong piso umano ang bayad sa kada batang maibubugaw. Ayon sa N B I, madalas mga magulang mismo ang nakikipagrelasyon sa customer at para madagdagan ang kinikita, iniaalok na rin nila maging ang kanilang mga anak. Sa hiwalay na operasyon ng N B I V A O C D sa Bamban, Tarlac, isang nanay rin ang inaresto. Nasagip naman ang mga anak ng sospek na pawang mga menor de edad na anim hanggang labing isang taong gulang. Ayon sa N B I, konektado ang inarestong sospek sa isang U S national na sangkot umano sa pangmumolestya ng mga bata. Una nang nahuli ng Bureau of Immigration ang dayuhang sospek.
Itong ang foreigner na nagpupunta pa talaga dito, pabalik-balik dito sa Pilipinas at iba, sa iba pang Asian country para mag-exploit ng mga bata. Kumukuha sila ng mga pictures ng mga bata na child sexual exploitation materials. Minsan binibenta din nila ito.
May panawagan din sa publiko ang N B I.
Yung mga magulang hindi kasagutan sa kahirapan, yung gawin nating negosyo ang ating mga anak through sexual exploitation. Yun namang mga kapitbahay at uh, kamag-anak na may knowledge na ganitong nangyayari, bukas po ang aming tanggapan.
Mahaharap ang mga sospek sa mga reklamong paglabag sa Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children at Anti-Trafficking in Persons Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.